Give me 20 seconds on the clock, please. Sa basketball, mahirap nang habulin kapag umabot sa ilang points ang lamang ng kalaban. Go.
15.
Ginagawa ng mga Katoliko sa mga santo.
Pinagdarasalan.
Bukod sa cellphone, karaniwang nahuhulog sa toilet.
Pera.
On a scale of 1 to 10, gaano ka ka-happy sa shape ng katawan mo?
6.
Parte ng katawan ng manika na madalas tinutusok ng mangkukulam.
Mukha.
Let's go, Hazel. Tingnan natin kung ilang points na nakuha natin sa basketball. Ito, mahirap na habulin kung ganito kalaki yung lamang. Sabi mo, 15. Nako. Actually, pwede pa yan, pero pwede-pwede lang. Pwede-pwede. Sabi ng survey dyan ay, meron, meron. Ginagawa ng mga Katoliko sa mga santo, dinadasalan. Survey? Wow! Bukod sa cellphone, karaniwang nahuhulog sa toilet, sabi mo, pera. <laughs> Galing sa bulsa, biglang pak! Ayan na. Ang sabi ng survey dyan ay, wow! On a scale of 1 to 10, gaano ka ka-happy sa shape ng katawan mo? 6. Ang sabi ng survey ay, meron, 100.
Okay.
Parte ng katawan ng manika na madalas tinutusok ng mangkukulam, sabi mo, muka. Ang sabi ng survey dyan, Hazel, ay, nice one, 105.
Not bad, not bad.
95 to go, not bad at all. Hazel, balik tayo dito. Tawagin na po natin ang institusyon sa radyo, Mr. Chico Garcia. Sir Chico, eto na, eto na, eto na.
Yes.
Si Hazel ay nakakuha ng 105 points. Ibig sabihin, 95 to go. Maning-mani para sa'yo yan. At this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Hazel. Kaya bigyan niyo po kami ng 25 seconds on the clock. Sa basketball, alam mo, mahirap nang habulin kapag umabot sa ilang puntos ang lamang ng kalaban. Go.
8.
Ginagawa ng mga Katoliko sa mga santo.
Dasal.
Bukod sa dinadasalan.
Prosesyon.
Bukod sa cellphone, karaniwang nahuhulog sa toilet.
Pustiso.
On a scale of 1 to 10, gaano ka ka-happy sa shape ng katawan mo?
6. 5.
Parte ng katawan ng manika na madalas tinutusok na mangkukulam.
Puso.
Let's go, Chico. 95 points. That's all we need. Sa basketball, mahirap nang habulin. Pag umabot sa ilang points ang lamang ng kalaban, sabi mo, 8 points. Ang sabi ng survey ay, boy, ang top answer is 30, 30. Ginagawa ng mga Katoliko sa mga santo, pinaparada sa posisyon. Siyempre, di ba? Survey says, meron. Top answer ay dinadasalan. Top answer yun. Bukod sa cellphone, karaniwang nauhulog sa toilet, pustiso. Ang sabi ng survey sa pustiso ay, meron. Top answer ay pera. Barya. Scale of 1 to 10, gaano ka ka-happy sa shape ng katawan mo? Sabi mo ay 5. Ang sabi ni survey, meron. Ang top answer ay 7. Last, parte ng katawan ng manika na madalas tinutusok ng mangkukulam. Sabi mo ay puso. Ang sabi ng survey natin sa puso ay, 8 points. Top answer, Chan. Congratulations pa rin.
Yeah.
The Morning Rush, mag-uwi pa rin kayo ng 100,000 pesos.